Barbie ka ba?
Hindi ako Barbie, sir!
Barbie ka ba?
Hindi ako Barbie, sir!
Hello guys! Grabe, viral ngayon itong Barbie video ng mga criminology students sa TikTok dahil sa naging comment ni Vice Ganda kanina sa segment nila ng Especially For You sa It's Showtime. Dahil nga ginagawa nilang katatawanan or parang iba ang dating sa mga criminology students kung ikaw ay Barbie or bakla. Pero bago tayo mag-proceed sa video sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. Kung hindi nyo pa napapanood itong Barbie video ng mga criminology students, ito sabay-sabay nating panoorin at kayo na ang humusga kung may mali ba sa ginawa nilang Barbie video na to.
Barbie ka ba?
Hindi ako Barbie, sir!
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 Barbie? Barbie ka ba?
Hindi ako Barbie, sir!
Parang halata ah. Barbie ka ba?
Hindi ako Barbie, sir!
We! Barbie ka ba?
Hindi ako Barbie, sir!
Ulitin mo!
Hindi ako Barbie, sir!
Nagagalit ka ba?
Hindi!
Barbie ka ba?
Hindi ako Barbie, sir!
Sure ka?
Yes, sir!
Barbie ka ba?
Hindi ako Barbie, sir!
Ha? Barbie ka ba?
Hindi ako Barbie, sir!
Barbie ka ba?
Hindi ako Barbie, sir!
Ha?
Hindi ako Barbie, sir!
Barbie ka ba?
Hindi ako Barbie, sir!
Yung totoo!
Yes, sir!
Ah, Barbie ka?
Hindi, sir!
Barbie ka ba?
Hindi ako Barbie, sir!
Barbie ka ba?
Hindi ako Barbie, sir!
Ha?
Hindi, sir!
Barbie ka ba?
Hindi ako Barbie, sir!
Actually, burado na yung original video na to sa Criminology Vibes na TikTok page. Pero marami ngayon yung nagre-re-upload dahil nga nag-viral siya nung mag-comment tungkol dito si Vice Ganda kanina. At eto naman ang naging comment or reaction ni Vice Ganda tungkol dito sa viral na Barbie video ng mga criminology students na to. Panoorin nyo.
May napanood niya akong video sa TikTok. Para siyang training ng mga pulis. Criminology something, yung nakita ko. Yung nakapila yung mga estudyante, tapos yung leader, ewan ko kung ano siya, professor ba siya o pulis siya. Tinatanong siya, "Barbie ka ba? Hi, Barbie ka ba?" Tapos yung, "Di po, sir, di ako Barbie. Ikaw, Barbie ka ba?" Tapos yung, pag pinanood ko niya, una, inisip ko, ano ba ibig sabihin niya ng Barbie?
Ano ba yung Barbie? Is it something negative? Is it something bad? Na pag napatunayan naming Barbie ka, may mangyayaring masama sa'yo? Kasi yung tanong, it's not just a plain question, parang may threat. Barbie ka ba?
Matagal ko nang nakita itong video na to pero hindi ko na pinansin dahil hindi lang naman ito yung video na nagpapakita or gumagawa ng ganitong activity, especially nga sa mga police or sa mga criminology students na parang tatanungin ka kung lalaki ka ba, kung bakla ka ba, or kung Barbie ka ba. And para kasing may mali sa way ng pagtatanong nila kung lalaki ka ba or kung Barbie ka ba, as if namang may mali talaga kung ikaw ay bakla at ikaw ay criminology student or gusto mong magpulis. Gets ko naman yung point dito ni Vice Ganda na what if may sumagot na oo, Barbie ako, di ba? Parang may mangyayari ba? Anong point nyo kung bakit nyo gustong malaman kung Barbie ba or kung bakla ba yung estudyante nyo? Anong mangyayari sa kanya if ever umamin siya or if ever na Barbie siya or bakla siya? Pagkatawanan nyo ba siya? Or may negative ba na mangyayari sa journey niya ng pagiging pulis dahil Barbie siya or bakla siya? Alam niyo yun, 2024 na, pero ang dami pa ring tao yung sarado yung isip nila sa mga isyong ganito. And nag-check ako ng mga tweets tungkol dito and may mga netizens na nagtatag kay Senator Risa Hontiveros nga na siya yung parang main author ng SOGIE Bill and pinupush talaga nilang ma-approve ito sa Pilipinas. And ang sabi, isunod na sa Senate hearing ito, please, Senator Risa Hontiveros. Ayan, pass the SOGIE Bill now. Naka-upload din dito yung video ng Criminology Vibes na burado na nga ngayon sa kanilang TikTok account. And sabi pa ni Mad M, I feel sad about this because our son, who is 15-year-old, recently outed himself to us that he's gay. No questions asked. We accepted it right away. And we will support him and protect him all the way because we love him. Pero natatakot pa rin kami sa pagharap niya sa mundo. Ayan, di ba? And buti na lang marami na ngayong mga parents, especially yung mga millennial parents na parang hindi na sa kanila big deal kapag umamin na bading or tomboy yung mga anak nila dahil siguro, alam niyo yun, alam na nila and open na sila sa mga ganitong bagay. Unlike before, na kapag lumaki ka ng 60s, 70s, or 80s na parang big deal na kapag yung anak nyo ay nag-come out as gay or lesbian. Compared ngayon na mas marami ng parents yung open sa mga ganitong bagay. At sa mga hindi nakakaalam ng SOGIE Bill, ito ay sexual orientation and gender identity and expression. And ang sabi dito ay designed siya to protect individuals from discrimination based on their sexual orientation, gender identity, and expression nga. Ayan siya. Marami siyang key points actually, pero ang goal or ang aim ng SOGIE Bill ay to create a more inclusive and accepting society by protecting the rights and dignity of individuals regardless of their sexual orientation, gender identity, or expression. At merong kaukulang parusa, pwede kayong magbayad ng penalty or pwede kayong makulong if ever na mahuli kayong lumabag dito. Possible na mapatawag kung sino yung teacher or commander ng mga criminology students na to na nag-viral nga sa TikTok. Pinupush pa rin talaga itong bill na to sa Senado. And alam niyo naman dito sa Pilipinas, mas mabilis ang aksyon kapag may mga nag-viral na issues tulad nito. Buti na lang talaga inabigyan ng pansin ni Vice Ganda kanina ito sa segment nila sa It's Showtime. And for me naman, kung ako yung tatanungin nyo, wala namang masama sa pagiging bakla or pagiging Barbie. Dahil real talk tayo, kadalasan sila pa yung mga matatalino talaga at sila yung madiskarte sa buhay. And may mga kakilala akong pamilya dito na parang kung sino pa yung bakla, eh sila pa talaga yung naaasahan ng mga magulang nila sa mga pang-araw-araw nilang gastusin compared doon sa mga straight nga pero mga batugan naman. So wag nating ginagawang katatawanan or kapintasan ang pagiging Barbie or pagiging bakla ng isang tao. Pero kayo ba, anong masasabi nyo dito sa viral Barbie video ng mga criminology students na to? May mali ba sa ginawa nila? Comment down below. At kung nagustuhan nyo itong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para laging updated sa mga latest ganap online.